Mga kapapakul, meron nga pala ako sa inyong napakagandang balita. Kaya tapusin niyo po itong video na to at siguradong ito ay kapaki-pakinabang sa lahat. Ikaw ba ay nangungupahan lang at wala kang sariling bahay? O meron ka naman bahay pero gusto mong tumira sa kondo? Hayaan niyong ipakilala ko sa inyo ang napakagandang proyekto namin dito sa Palayan. Alam niyo ba na nalipat na ang B G C dito? <laughs> Joke lang! Natawag ko lang naman talagang B G C guys kasi nga naman talaga kasing ganda talaga ng B G C. At ang pagkakaiba lang ay napakaraming amenities nito. Alam nyo ba guys na kumuha rin ako ng sarili ko ditong unit? At kaya nga naman maraming taong nakikita dito ay dahil ngayong araw na ite-turn over ang unit sa amin. Kaya nga naman masayang masaya ang Papa Kul nyo dahil makikita ko na ang aking unit. Oh wait lang, baka isipin nyo na napakamahal dito. Alam nyo ba na for as low as two thousand six hundred pesos monthly ay maaaprubahan ka dito basta Pag-ibig member ka. Napakagandang proyekto nga naman ito ng ating gobyerno at inaward na nga sa akin dito yung napakalaking susi. Ito nga daw yung gagamitin ko sa unit ko. <laughs> Joke lang po. At akin ngang ipapasilip sa inyo ang aking unit. At kasalukuyan ko nga pala itong pinaparenovate para naman mas maganda paglilipatan ko na. Andito nga pala ako guys sa seventh floor. Hayaan nyo sa susunod na video, napakalaki ng pinagbago nito na talaga namang magugulat kayo na ito pala ang kalalabasan ng kwarto ni Papa Kul. At nakalimutan ko nga palang sabihin sa inyo na wala kang ida-down dito kahit piso. Alam nyo ba guys na napakarami talagang nag-a-apply dito para magkaroon ng kanilang unit? Dahil nga naman minsan lang tong mangyayari at napakasayang pag naubusan ka. At alam nyo ba guys, kung kayo ay magpaparenovate ng inyong unit, ay pwede rin kayong makipag-ugnayan sa Palayan City Township. Dahil sa totoo lang, inestimate ko yung magagastos ko nung gusto ko tong iparenovate. Sabi ng kakilala ko ay aabutin ng isang daang libo. Pero dahil pwede na nga nating isama sa package, ay makipag-usap lang kayo dito sa mababait na empleyado ng township dito sa amin sa Palayan. Dahil for as low as fifty-two thousand pesos ay mapapaganda na talaga ang kondo mo. At take note, isasama din ito sa hulog mo. Kaya nga naman talaga hindi ka mamumroblema sa pagbayad mo. Dito nga lang pala matatagpuan ang opisina ng township sa tapat ng Kapitolyo. Hayaan yung ipasilip ko sa inyo ang mga amenities. Alam nyo ba na merong napakaluwang na playground dito para sa mga anak natin? At hindi lang yan, pwede ka rin mag-exercise gamit ang mga aparato na to. <laughs> Aparato daw, pasensya na, hindi ko alam kasi tawag dyan eh. Basta ang alam ko ay kumpletong kumpleto dito. Sobrang ganda, sobrang elegante, sobrang presko ng hangin, sobrang luwang, sobrang ganda ng ambience.
Sobrang safe! At sa atin sa atin lang to ha! Alam nyo ba sa lahat ng township na programa ng gobyerno, dito lang naman kumpleto ang amenities. Meron ng pulis, bumbero, palengke, Central Park, eskwelahan at napakadami pang iba. Dahil nga naman yan sa pakikipagtulungan ng aming mayora na napakasipag at sobrang workaholic talaga. At hindi lang gym equipment at playground ang meron dito guys. Meron nga din pala kaming napakaluwang na clubhouse kung saan ay pwede nating ganapin anumang okasyon na meron sa atin. Hindi pa tayo nagtatapos dahil meron nga pala kami ditong napakalaking court na talaga naman pwede kang mag-basketball hanggat gusto mo. At sa mga mahilig naman mag-tennis ay meron din ditong tennis court. Tignan nyo naman kung gaano kaluwang ang aming clubhouse. At hayaan nyo na rin na ilibot ko kayo sa napakaganda na aming swimming pool dito na merong pang matanda at meron ding pang bata na katulad ko. At ang dami pang ang cottage oh. Uulitin ko po, lahat po yan ay libre. Na basta ma-approve ka dito ay magagamit mo lahat yan. Libre! Ito nga at ipapasilip ko na rin sa inyo ang aming hallway. At alam nyo ba, lahat ng building dito ay meron ding security guard. At hindi lang basta sa entrance meron. Kaya nga naman mararanasan nyo ang lahat ng to pag kayo ay nag-apply dito. At magiging magkapit bahay pa tayo sigurado. At andito nga pala ako sa third floor. Ay hindi pala sa tenth floor! Wow! Napakasarap ng hangin dito mga kapapakul! Hayaan nyo, sa susunod na video ay itutur ko naman kayo dito sa loob nito. Magkita-kita tayo sa susunod nating video para malaman nyo na rin ang mga impormasyon na hindi ko pa nababanggit. So paano, hanggang dito na lang. At sabay-sabay po tayong mag-apply at pumunta dito sa office nila. At sasalubungin kayo ng mababait na empleyado ng nakangiti. May pagmamalasakit, igaguide kayo hanggang sa makuha nyo na ang unit nyo. Katulad ng pagtulong nila sa akin. Hanggang sa susunod, magkita-kita tayo dito. Paalam!